Hello guys, kakain na naman.
Ay, kunwari daw pulis kami.
Hapunan.
Kayo daw muna dito.
Wala, pang ano lang ito guys. Kasi ang ulam namin is dinengdeng. <laughs> Kung anong dinengdeng na lang ito eh. Kasi gusto ko lang may, ano, may sabaw. Bahala na. Kalabasa, sitaw, alam nyo kung anong gulay, anong talbos. Wala kasi akong nakitang saluyot. Ngayon, ang nakita ko is talbos ng sili. <laughs> Sabi ko, bahala na. Kasi gusto ko lang talaga ng gulay. O, di ba? Tingnan natin. O, di ba may ulo ng tilapia? Ulo ng tilapia. Ngayon, o, di ba? Merong dahon. O, itong habol ko eh. Yung mga talbos. Kasi nga, natakot ako na baka ma-high blood ako. Yung pala, nagpa-check up ako kanina, wala palang high blood. Hindi pala ako high blood. O, di ba? Kasi hindi pala accurate yung mga ibang mga ano, lalo na yung
Alis kayo dyan.
Digital na mga pang blood pressure. <clears throat> Yun lang ang ano ko ha. Kasi ginamit ko yung sa kuya ko, tapos nagpa-check up talaga ako sa clinic. Nadamay tuloy. <laughs> Na nalaman na mas okay yung pump. Kasi yun, nakita na, kasi sa digital is 142 ako. Ngayon, sa clinic naman is nasa 122. O, di ba? Eh, normal daw yun para sa akin. Kaya yun, nakitaan ako ng yung acidic ako. Acidic. Ayun, kaya gusto ko ng gulay ngayon. Tapos sabi ko, ay, salamat, makakain ako ng mga hipon. Ayun, hindi pala ako high blood. Tara, kain na tayo. Kaya sabik ako sa gulay ngayon. Bukas, gusto ko hipon. <laughs> Kain tayo.
May tagtres na sibuyas?
Wala, wala, wala.
Wala daw.
Wala, wala kang mabibiling tres na sibuyas. Oh, hindi na inintindi yung ano.
Ang mahal-mahal.
Sabik lang ako guys, sa talbos. Bahala na anong talbos.
Tres na sibuyas.
Natakot na ako tuloy sa baboy. Kasi nga dahil sa nangyari na ilang gabi na lagi ako nahihilo. Ano to? Chicken? Ano to?
Alis kasi kayo dyan.
Chicken?
Alis, alis, alis.
Balat ng chicken? Okay.
Kasi ang nanay ko, mahilig talaga sa gulay yon. Kahit anong gulay, basta may sabaw lang siya. Doon ko nagaya yan. Bahala na si Batman. <laughs> Talbos, talbos ng sili. Dapat nasa tinola lang yan eh, di ba? O, inano ko sa diningding. Bahala na si Batman. <laughs> Basta ako masaya ako na gulay. Gulay yung ulam ko. Okay guys.
Pili ka na dyan.
Thank you for watching. <laughs>